While L G Us in the private sector can build the same for one to one point two million. So we see a forty to fifty percent gap, uh, making the proposed haircut, I would like to call it, of twenty to twenty-five percent cut in all infra project, including classrooms, uh, feasible and even conservative, because based on this, uh, revelation in the hearing, even the classroom has forty to fifty percent gap in pricing. So what the chair showed earlier, that would be the roads, um, but, uh, it's an estimate. Ito naman sa classrooms, classrooms din overpriced by forty to fifty percent. So I'd like to know, are my figures correct? But this came about from the hearing. And, uh, so I, I'd like to know from the good secretary, and what are we going to do about that? Because we're s-, only, we're only talking about now roads and bridges and major infrastructure. But, um, D P W H is the infrastructure arm of government that does, uh, the school building program of Department of Education, all the health centers for D O H, and the F M Rs of D A. So what do we do about this? And what could be the reason why there is a forty to fifty percent gap in the pricing? Mas mahal po pag D P W H. I asked the same question during the DepEd hearing, but at the time, yung representante ng D P W H ay sabi po niya dahil iba daw yung basta design.
Yes.
<laughs> O, yun, kaya nga, so may over allocation per district, may overpricing, may over design, over, over. So please enlighten us without being accusatory again.
Ma'am, again po, no, ah, sasagot po ako bilang isang ah, sekretary ng D P W H na kakapasok lang po dito.
Masyado na kaming na. Thank you.
No? At ang ah, sinasabi po sa akin ay, ah, unang-una po, no, ang budget ng, D- ng classrooms ay wala po sa loob ng D P W H budget. Ito po ay nasa DepEd budget. Pero ang, in- ang implementing arm po, ang construction arm ng DepEd, ah, sa ngayon ay ang D P W H. No? So, ah, unang-una po, tingin ko ang discrepancy ay nanggagaling sa dalawang bagay. Kasi na rin sa mga sinabi sa akin ng ah, dito, no?
This is apples and apples, ha?
Opo.
Um, same size, uh, same size, lahat may bathroom, ganun.
Opo.
No. Sige.
Una po, sa cost of materials. Doon po, doon na naman po tayo pupunta. No? At nakikita naman po natin, talagang marami pong mga pagkakataon na mas mataas ang cost ng D P W H kaysa sa private sector. Halimbawa, kaysa halimbawa sa, sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce na nagtatayo din ng mga classroom at iba pang mga, ah, organisasyon sa private sector. Pero ang ikalawa din po ay yung sinabi po ng ating chairman, yung pong dis- disenyo No? So, yun pong dalawang yon ay kailangan i-review. No? Kailangan pong i-review yung cost at i-parity po as much as possible sa cost ng private sector as much as possible, no? Lalo na per geographical area. Kasi hindi naman po tama na mas mahal ang presyo ng gobyerno kaysa sa pribadong sektor. That does not make any sense to me as a new D P W H secretary. The second, yung pong disenyo. Sinasabi po sa atin na ang DepEd daw po ay humihingi ng mga requirements. No? At doon po, uh, pinagbabasehan ang disenyo ng D P W H Bureau of Design. Pero, tama din po yung tanong, baka naman over-design dyan. No? Baka naman over-design. Baka naman hindi kinakailangan na ganyan. Yun po, eh, mas matagal na usapin. Ah, dahil po yan ay kailangan makipag-usap tayo sa DepEd. Ano ba talaga ang kailangan nila? Ah, halimbawa po, no? Kung ang sasabihin po ng DepEd sa mga eskwelahan na malapit sa fault line o sa mga eskwelahan na laging tinatamaan ng malalakas na bagyo, yan po, maiintindihan ko na dapat talaga mas matindi at mas matibay ang disenyo niyan kesa sa mga sa mga classroom na hindi naman prone to natural disaster. Pero ano po yan? Hindi ko pa po alam yon. No? At kailangan pong repasuhin yan. Hindi po natin kailangan tanggapin na lang ng tanggapin ang mga ka- kalakaran o ginagawa nung nakaraan. We have to really review and transparent, transparently review and transparently show the public bakit sa Bicol, eh, mas matibay dapat ang classroom doon. Bakit sa dito po sa West Valley Fault na dadaanan dito sa N C R, bakit dapat mas matibay? Kailangan pong malaman ng publiko yun.
How much is it uh, per square meter? Yun na lang, per square meter ang classroom.
Ah, I, ang per square meter, maybe we can compute, but I was told just now the price on average of a classroom ranges from two to two and a half million pesos per, per class, per school building.
Na, that is,
Per classroom, no?
uh, kaya nga sa private sector, one, one to one point two million.
Magkano? Tama po.
So,
So, magkano ang per square?
so ibig sabihin, sa ating N E P, pinapat-check ko ang N E P at saka G A B ng School Building Fund sa DepEd, sa presyong yon, Mister Chair, ay makakagawa tayo ng mas maraming classroom.
twenty-four thousand. When you say it,
Kung forty to fifty percent yung kamahalan ng presyo, mas marami tayong classrooms.
ah, tama po.
Kaya i-re-revisa din natin with the permission of the chair and the members on the number of classrooms in the DepEd budget because they will implement it. Kung X amount for X number of classrooms, dodoblehin natin by, uh, we will increase the number of classrooms by fifty percent because the costing should align with the private sector costing. Tama ba? Oo. Yes.
Opo.
Ngayon po, ang costing po ng classroom, on average, kasi iba-iba po per region, I'm looking at a regional per square meter costing here. On average po, lumalabas mga twenty-seven thousand per square meter pesos. twenty-seven thousand pesos per square meter.
Ground floors yan.
Two floors. Per square meter po ito.
Yeah.
Per square meter.
Right. Whether you whether you build it on the ground floor or on the second floor of the structure, right? More or less, per square meter. Mas mahal yung higher floors, yes. Mas mahal, a little, a little. So, is this
So siguro sabihin na po natin ranging from twenty-seven to thirty plus thousand pesos per square meter.
is this cost based on the two million per unit, per classroom?
Yes po.
Ah, so ibig sabihin, minus forty percent yung cost ng twenty-seven thousand per square yung sa private sector. So, um, having said that, uh, we will review, and this is due for the next hearing with the permission of the chair, the school uh, building fund under DepEd, which will be transferred for uh, to D P W H so that we can know the number of classrooms and uh, compute the prospective number of square meters because pare-pareho naman ang uh, per square meter ng isang classroom. Dadami ngayon ang mabibuild nating classroom dahil yung cost na, na italaga sa N E P at sa G A B, ganun pa rin. Uh, the Secretary agrees.
Tama po. In fact, no, no, I agree one hundred percent. Again, dalawa pong bagay ang kailangan nating repasuhin. Yung cost, kung ito'y mas mataas, at mukha pong yun, yun ang lumalabas, no? Kung i-compare sa private sector. Pero again po, yung design din, no? Yung specifications, no? Uh, yung specifications, kung yan po ba ay, eh, baka naman po talaga over-design, no? Hindi po natin alam. Kailangan po natin repasuhin yan. Ang suggestion ko po, Mister Chairman, is kailangan po gawin ito with private sector, with the engineering associations.
What what is the cost estimate between the D P W H estimate and the private sector? twenty-seven thousand per square meter. What about the private sector?
Lumalabas daw po, um, Mister Chairman, is ang private sector mga one point five, one point two to one point five versus two versus two to two point five per classroom.
So, which means that nakukuha ng private sector fifteen thousand per square meter.
Tama po. forty percent po.
This is on the assumption that the school building, uh, the, the classroom is one hundred square meters.
And is up to specifications of the DepEd. I think that is for the question mark right now.
So, meron talagang problema. Bakit naman maitatayo ng private sector at fifteen pesos per square meter, D P W H twenty-seven thousand per square meter?
Agree po. Agree po.
Pareho lang naman yung halimbawa, sa isang lugar, ah, ang bato na gagamitin, kunyari riverbed lang.
So palagay mo,
Pareho po ang presyo ng semento, ng bakal, ng...
kaya nga, sana man lang kung yung private sector ay, o yung gobyerno, kumuha pa sa Maynila samantalang itatayo sa Romblon.
Opo.
Eh, mali naman yon. So, so, so ang source mo ng material is local. Di ba? Yung sand mo, hindi ka naman pupunta sa Porac, Pampanga para kunin ng Porac sand. Although pinakamaganda talaga sand sa Porac. Tama yun. So, I, I think there is something wrong here. Kahit na private sector ang gumawa o gobyerno, pareho lang naman eh, one hundred square meter lang. So, hindi naman dapat maglalayo sa fifteen thousand. Siguro, kung sixteen thousand ang D P W H, baka sakali. Kasi may merong, uh, baka merong uh, muse doon na kinakailangan tinitingnan. Eh, hindi ganito kala, hindi ganito kalawak yung diferensya.
Um, that means the twenty-eight billion pesos allocated for classrooms under DepEd, which will be implemented by D P W H, will generate um, much more classrooms than we expected. Tama? Yes. So, in
Kung private sector ang gagawa.
hindi, maski sila sang-ayon naman yung bagong team ni Sec Dizon eh. Oh, tungo ng tungo si
Kasi twenty-seven kasi sila, samantala.
Hindi po, twenty-seven po ngayon.
Hindi, ibig sabihin ni ah,
Pero pwede po natin ibaba dapat.
Bakit hindi nyo na lang isubcontract sa private contractor? Hindi, wag na kayong gumawa para makatipid tayo.
Actually, private contractor <laughs> po talaga ata ang gumagawa. Ang problema lang po ay yung budget.
Hindi, kaya nga. Kasi kapag kayong gumawa, twenty-seven.
Tama.
Pagka private sector, fifteen lang. So, ipagawa nyo na lang sa kanya.
Uh, uh, unang-una po, no? Ganito po, no?
talaga po naman private contractor ang gumagawa.
Sa,
Hindi po by administration ng D P W H.
tama po.
Binibid po nila yan.
Tama po.
Kaya nga po,
Eh, ano yung sinasabi nating private kanina?
Ganito po, ganito po, no? Para lang po klaro tayo sa aking limited understanding.
Ang sinasabi mo kanina, Secretary, yung Filipino-Chinese Chamber. Kaya sila yon. Ang, ayun ang buong pagkakaakala ko.
Ay, hindi po. Yung Filipino-Chinese Chamber, I think po, pangkawang gawa po yun, no? Yun po ay donation.
sa, ah, may I explain? Since it was my question, papaliwanag ko po. Ang tanong ko po kanina, kung magkano po ang construction per classroom per unit. Sa private sector po, sa ating nakaraang DepEd hearing ay one to one point two million, which is a forty to fifty percent mas mura kaysa sa two million na sinabi ng D P W H per unit ng classroom, no? Given apple to apple. So ibig sabihin, yung ating DepEd school building na twenty-eight point zero five six billion using the estimate of two point two million per classroom ng DepEd amounts or covers twelve thousand seven hundred fifty-three classrooms. Pero lo-lower natin ang ah, pag-construct ng classroom na binibid naman nila sa private sector. Dadami, magiging ah, increase ng twenty-three thousand three hundred eighty. O, sa isang hearing lang ni Senator Gatchalian, dumami na ang classroom. O see? Di, kung sang-ayon po yung secretary and the team, which is reasonable, because the cost is really mahal, mataas. So, hindi naman silang gumagawa. Binibid talaga nila yan. So, dapat conscious lahat up to the district level yung pagbid at ito yung presyo. Dapat pumayag yung private sector na contractor nila kasi yung ibang pribadong sektor na nagdo-donate ng classroom ay nagkakagawa ng ganun. Di kung sinong gumagawa sa donation, yun din ang magbibid na gagawa. Am I correct?
Ulitin ko po, ah, ma'am, no?
Yes.
Ulitin ko po. Para po magawa natin yung lahat, lahat tayo gusto po nating mas dumami ang kaya nating gawing classroom given yung limitadong budget natin. Para po magawa po natin doon, unang-unang pinaka-importanteng kailangan gawin, ibaba ang cost per unit per square meter. Tama po. Ah, ikalawa po,
Medyo maingay doon, baka mga hindi sumasang-ayon sa akin, you can go to the mic kasi hindi kami engineers. Mayroong mga nagtawanan doon, maingay. Um, I think you have to listen because this is very important. Uh, we're talking about lowering the price and giving more classrooms. Um, I can see people smirking, laughing.
tama po.
I don't know kung nakakatawa yung sinasabi ko. I just feel offended when senators are talking about something so serious. Dinidibdib natin to.
Opo.
Tapos kung hindi sila sang-ayon, sabihin. Kasi baka mali ako eh. I like to be told I am wrong.
Tama po.
Kasi I want to be educated.
Tama po.
Diba? Oo. Sige.
Ang importante po, so yun po, kailangan po nating ibaba ang kostas na klaro po ngayon sa pag-uusap natin at dun sa hearing sa Department of Education ay eh, mataas. Ikalawa po, kailangan din pong ayusin natin yung disenyo. Dahil po, yung pong, ma'am, yung pong very important na sinabi nyo kanina, kailangan ang comparison ay apples to apples. No, yun po ang pinaka-importante. Kung yung one point five million ng pribadong sektor ay eksakto sa specifications na hinihingi po ng DepEd sa D P W H, wala pong dapat rason na magkaiba ang presyo nun.